Ito nga pala yung C C T V namin sa harapan ng gate. Kasi madalas, nakikita ko naglalagay ng pagkain dito sa harapan ng gate ko mismo sa loob para sa mga alaga kong pusa. Kasi madalas wala ako dito. Kaya hindi ko sila napapakain. Kaya nagtataka ako lagi may pagkain dito sa may mismo sa loob ng gate ko. Kaya inaabang ako kung sino talaga yung naglalagay. Eh tamang-tama, umalis ako. So, may pinuntahan lang ako saglit sa palengke. Kaya inaabangan ko kung sino talaga yung naglalagay ng pagkain dito. Ayan, kararating ko lang galing palengke.
Mm,
Tapos papasok ko sa loob.
yeah.
Maya-maya, may kasunod na ako dyan. Siya, siya pala yun. Yung lagi nag naglalagay ng pagkain sa mga pusa. Kaya, kaya nga, very thankful ako dito sa kapitbahay ko na to. Dahil kahit papano, kahit wala ako, eh, may nagpapakain sa alaga akong pusa.
Pusa.
Ayan, maya-maya lalabas din dyan.
Mesa.
Siguro kala niya wala ako. Kasi madalas sinasarado ko lagi yung, yung pintuan. Ayan na siya, oh, sinisilip niya yung mga pusa ko. Siya pala yun. Matagal ko nang hindi ma, maano, matiyempohan tong ano yung naglalagay ng pagkain sa pusa ko, siya pala yun. Ayun, nilagyan niya nga ng pagkain. At least, hindi na ako mag-aalala pagka wala ako sa bahay na may